Pangalawa, we are indwelt by the Holy Spirit. Ikaw at ako ay pinanahanan ng Banal na Espiritu. Ephesians 1:13, kayo man ay napabilang na kay Kristo nang marinig ninyo ang katotohanan. Ang magandang balita kung paano kayo maliligtas. Sa pagsampalataya ninyo sa Kanya, ibinigay niya ang banal na Espiritu na Kanyang ipinangako bilang tanda na pagmamay-ari na niya kayo. Sobrang ganda ng talata na ito. Now, maaaring tinatanong mo, paano ba makikipag-isa sa Panginoong Hesus? Paano ba ako mapapabilang sa Kanya? Ayon sa talata ay napabilang kayo sa Panginoong Hesus nung marinig ninyo ang katotohanan, ang mabuting balita kung paano kayo maliligtas. Ang ibig sabihin, hindi tayo makakabilang sa Panginoon kung hindi natin muna maririnig ang katotohanan ng mabuting balita kung paano maliligtas. Maaring mataas ang pinag-aralan mo. Iniisip mo, alam mo na ang lahat ng bagay. Successful ka sa iyong career o business. Kaya't nire-reject mo ang mga taong nais magbahagi sa iyo ng katotohanan ng mabuting balita ng kaligtasan. May katotohanan na dapat nating pagbasihan kung paano tayo maliligtas at hindi ito galing sa common sense o talino ng tao. Ito ay galing sa salita ng Diyos. Ang katotohanan na kailangan mong malaman na nakasulat sa Biblia ay makasalanan tayo. Ang bayad sa kasalanan natin ay kamatayan o pananatili sa naglalagablab na asupre sa susunod na buhay. Pero dahil sa katotohanan na mahal tayo ng Diyos ayon sa John 3:16, ay ipinadala ng Diyos ang kanyang anak upang bayaran ang ating kasalanan, at kung sino man ang mananampalataya sa Panginoong Hesus ay hindi mapapahamak kundi magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Kaibigan, ito ang katotohanan ng mabuting balita kung paano tayo maliligtas. At anong kailangan mong gawin upang ikaw ay maligtas? Ayon sa talata ay sa pagsampalataya ninyo sa Kanya. Sino yung sa Kanya? Ang Panginoong Hesus. At nung nanampalataya tayo sa Panginoong Hesus, ay ibinigay niya ang banal na Espiritu. Ang ibig sabihin nito ay napaka-generous ng Diyos na hindi ka lang niligtas matapos kang manampalataya sa Panginoon. Hindi ka lang ibinilang na anak, kundi ibinigay niya pa sa iyo ang banal na Espiritu, ang ikatlong persona ng Diyos. Ang ibig sabihin, ang banal na Espiritu ay nanahan na sa atin the moment na narinig natin ang mabuting balita at nanampalataya tayo sa Panginoon. Hindi ito ibibigay sa ibang pagkakataon. Hindi ito ibibigay kapag nagbago ka na. No, mali. Kasi hindi ka makakapagbago kung hindi ka pa pinananahanan ng banal na Espiritu. Kaya nga baligtad, kailangan ka munang iligtas para ka makapagbago.
Para ka makagawa ng mabubuting gawa at hindi ka magtatry magbago para ka maligtas kasi hindi mo kakayaning magbago nang hiwalay ka sa Diyos. Hindi mo kayang magmahal sa Diyos ng buong puso at magmahal ng kaaway hanggat hindi ka niya pinananahanan. Kaya nga napakalaking blessing na binigyan tayo ng Diyos ng kakayahan na magbago sa pamamagitan ng Banal na Espiritu na natanggap natin. Siya ang tutulong sa atin para tayo makapagbago. Now, maaaring tinatanong mo, kailangan pa ba magbago? Hindi ko alam sa'yo, kaibigan. Pero ako gusto ko magbago. Maaaring hindi ako maging perfect, pero gusto ko mapapurihan ang Diyos sa aking buhay. Bakit? Kasi minahal niya ako kahit makasalanan ako. Nang dahil sa kasalanan ko, namatay siya. Kaya kinamumuhian ko ang kasalanan na siyang nagdala sa kanya sa krus. Kaya gusto ko magbago. Isa pa nakita natin sa mga nagdaang talata na pinili tayo. Niligtas, ginawang anak, para saan? Para maging banal at walang kapintasan sa harap ng Diyos. Ang ibig sabihin, kasama sa plano ng Diyos sa iyo at sa akin ang pagbabago. Kaya ibinigay niya ang banal na Spirit. At kapag nagbabago ang iyong buhay, ikaw ay magbibigay ng karangalan sa Diyos. Now, bukod sa ating pagbabago ay ayon sa talata, ay merong specific na purpose kung bakit ibinigay ang banal na Espiritu sa atin. Ito ay para maging tanda na tayo ay kanyang pagmamay-ari na. Sa English translation ng tanda o marka ay seal. Tayo ay sinelyuhan o minarkahan o tinatakan. Sa dinami-dami ng tao sa mundo, tayo ay inihiwalay. Paano tayo mahihiwalay? Sa pamamagitan ng tanda o tatak o seal. Now, sino ang tanda? Ang banal na Espiritu. May mga nagtuturo na kapag nagkasala ka ay mawawala na ang iyong kaligtasan. Kailangan daw ay i-maintain mo ang iyong kaligtasan. May mga bagay ka na gagawin at kung hindi ay hindi ka na ligtas. Kaibigan, hindi ito totoo. Hindi mo kayang i-maintain ang iyong kaligtasan. Hindi. Bakit? Kasi hindi binayaran ng Panginoong Hesus ang kalahati ng ating kasalanan. No. Ang lahat ng kasalanan natin ay binayaran niya 100%. Hindi siya nag-down payment o nag-partial lang o nag-installment plan. No, binayaran na niya ang past, present, at future sins natin. Kaya tandaan natin na maliligtas tayo hindi dahil sa ating performance o ginawa, kundi sa kumpletong ginawa ng Panginoong Hesus para sa atin. Kaya magkakaroon tayo ng confidence na ligtas na tayo. Bakit? Kasi hindi nakasalalay ang kaligtasan natin sa atin, kundi sa Panginoong Hesus lang. Now, paano mo malalaman kung nasa iyo na ang Espiritu Santo? Kapag nagkakasala ka at nakakaramdam ka ng kirot at konsensya, ito'y tanda na ang Espiritu Santo ay nasa iyo.
Ang Espiritu ang nagbibigay ng conviction o paalala kapag tayo'y nagkakamali. Kapag may kapayapaan ka kahit sa gitna ng kaguluhan, ang Banal na Espiritu ang nagbibigay sa iyo ng comfort na hindi maipaliwanag. Siya ang nagdadala ng kapayapaan sa kabila ng pagsubok. Kapag natutulungan ka sa panalangin mo, kahit hindi mo alam kung anong sasabihin mo sa Panginoon, naku, ang Espiritu Santo ang gumagabay at nagpapahayag ng mga nararapat mo na ipanalangin sa Diyos. Kapag naaantig ang puso mo sa mga paghihirap ng iba, naku, yan ay pagkilos ng Banal na Espiritu sa iyo na nagtuturo sa atin ng pagmamalasakit at pagkahabag. Kung dati wala kang pakialam sa mga taong nahihirapan, nangangailangan, tapos ngayon nakakaramdam ka na ng pagmamalasakit at pagkahabag, naku kaibigan, nasa iyo na ang banal. Kapag nagkaroon ka ng kagustuhang basahin at alamin ang salita ng Diyos, yan ay isa ring palatandaan ng presensya ng Espiritu sa iyong buhay. Siya ang nagtutulak sa atin upang mas maging malapit sa Panginoong Hesus. Kapag naiintindihan mo na ang salita ng Diyos, ang ibig sabihin nun, nananahan na sa iyo ang Banal na Espiritu. Kaibigan, ang Espiritu Santo ang nagbibigay sa atin ng lakas upang mapagtagumpayan ang mga tukso at kasalanan. Ang Banal na Espiritu ang nagpapala sa atin na tayo ay mga anak ng Diyos at siya ang ating mapagmahal na Ama. Ang Banal na Espiritu ang nagpapalakas sa iyo upang maging saksi para kay Kristo. Ang Espiritu ang nagbibigay ng kapangyarihan upang magpatotoo tayo tungkol sa mabuting balita at maging liwanag sa iba. Kaibigan, ganito tayo kamahal ng Diyos. Kaya nga ang tanong ay ano ang sinusukli mo sa Diyos para sa mga spiritual blessings niya sa iyo? Gaya ng buhay na walang hanggan, gaya ng pananahan sa iyo ng Holy Spirit. Lumalakad ka ba sa ilalim ng pamamahala ng Banal na Espiritu? Hinahayaan mo ba na siya ang masunod sa iyong buhay? Kaya nga suriin mo ang iyong sarili. Kapag sinasabi mong tinanggap ko na ang Panginoong Hesus, nanampalataya ako sa Kanya, tapos nakikita mo na walang pagbabago sa spiritual na buhay mo, kung ginagawa mo pa rin ang parehong bagay na ginagawa mo 1 year ago, 2 years ago, 3 years ago, nako, tanungin mo sarili mo, nagmamanifest ba ang Holy Spirit sa aking puso? Tapos tatanungin mo rin kung nasa akin talaga ang Banal na Espiritu, ginagamit ko ba ang kapangyarihan na available sa akin upang mamunga sa paggawa ng alagad? Nakikita ba sa buhay ko ang pagbabago ng aking priorities dahil sa kapangyarihan ng Banal na Espiritu? Ang Banal na Espiritu ay kasama mo, hindi para lang sa mga malalaking bagay, kundi pati sa mga maliliit na bagay, sa bawat aspeto ng iyong buhay.
Kaya't patuloy nating gamitin at pagyamanin ang regalo na binigay niya sa atin bilang paghahanda para sa kaluwalhatiang darating. Sabi ni Aiden Wilson Tozer, when we have the Holy Spirit, we have all that is needed to be all that God desires us to be. Pakinggan natin ang isang testimony ng isa nating kapatid na sinelyuhan at binago ng Panginoong Hesus.
Isang mapagpalang araw, mga kapatid. Ang buhay ko noon bago ko nakilala ang Panginoong Hesus ay walang tunay na kapayapaan. Wala akong pagpipigil sa sarili. Mapagmataas ako dahil ang tingin ko sa sarili ko ay madaming alam. Wala din akong pasensya sa mga taong slow makaintindi. Mahal ko lang ang sarili ko at nakadepende lang ako sa aking sarili dahil para sa akin kapag umaasa ako sa iba, sumbat lang ang ibabalik nila sa akin. At dahil nga dito, nakadepende ako sa sarili kong lakas. Alam ko na may Diyos pero wala akong personal na pagkakakilala sa Kanya. Nagdadasal ako pero selfish desires lahat ang panalangin ko. Di ko alam na puro hindi kalooban ng Diyos ang dinadalangin ko sa Kanya. Nagpakilala sa akin ng Diyos noong pandemic. Nawalan ako ng trabaho at sobra akong nag-alala para sa aking mag-ina to the point na atakihin na ako ng anxiety. Pero mabuti ang Diyos. Ginamit niya kapatid ko para magkita kami ulit ni Sister Irene na matagal ko nang di nakikita at pinakilala niya ako sa husband niya na si Sir Mike na evangelist pala. Yung simpleng interview na uwi sa pagtanggap ko sa Panginoong Hesus bilang aking Lord and Savior. Natanggap ako sa trabaho sa mismong araw na yon at naging video editor ako ng Word on the Go Online Fellowship na nagbigay daan para mababad ako sa salita ng Diyos sa pamamagitan ng mensahe niya sa mga blogs ni Sir Mike na akin namang ini-edit. At dahil nababasa ko ang script word per word, ang dami kong natutunan patungkol sa salita ng Diyos. Purihin ang Diyos. Unti-unti nakilala ko ng tama ang Diyos, ang mga pangako at ang karakter niya. Kinilala ko siya sa pamamagitan ng aking quiet time araw-araw, D-group, Wednesday equipping, at Bible study. Kaya lumago ang pagmamahal ko sa Kanya. At dahil doon, binago ako ng Diyos sa tulong ng Holy Spirit na nagko-convict sa akin at nagbibigay ng kapangyarihan na gawin ang tama. At dahil dito, lumago ang pagmamahal ko sa Diyos. From duty ay naging love na ang naging motivation ng aking obedience. Napalitan ang pride ko ng kababaang loob. Napalitan ang bad temper ko ng self-control. Yung worry ko napalitan ng comfort at peace. At di lang peace ang binigay ng Diyos sa akin, pati ang mismong Prince of Peace, ang Panginoong Hesus. Napalitan ang makasariling pagmamahal ng tunay na makadiyos na pagmamahal ang puso ko at nagmahal sa kapwa. At dahil personal magturo ang Diyos, itinuro naman niya sa akin paano magmahal ng kaaway. Itinuro niya sa akin sa practical na pamamaraan. Ika nga on the job training. May kapitbahay kami na 20 plus years nang nag-o-oppress sa aming mga tagalooban. Kinukuha niya ang aming daanan para mapalaki pa ang bahay niya na higit na 5 laki ang sukat ng bahay namin. Naging burden ito para sa akin dahil nga kilala ko na ang Diyos na dati naman wala akong pakialam. Humingi ako ng payo sa aking D-group leader at kay Sir Mike na gusto ko sanang gumawa ng hakbang para mapigilan ang kapitbahay namin sa pagkuha ng aming daanan. Dahil sa oras ng sakuna baka matrap kami sa looban kapag walang kumilos sa amin. Nilahad ko sa kanila ang plano ko at umayon naman sila na gawin ko iyon. Ilang buwan kaming nagharap at nag-usap ng aking kapitbahay. Pero di siya matinag at para sa kanya, pag-aari niya ang daanan namin. Kaya dapat lang na kunin niya iyon at di na niya kami problema. Nung time na yon, naiyak ako sa Diyos. Dahil sabi ko, Lord, ano po bang gagawin ko? Dahil mukhang wala namang mangyayari dito sa usapang ito. Nauubos lang ang budget ko, nalalate lang ako sa D-group namin, napapagod na ako. Bibitawan ko na po ba ito? Nanghihinayang ako sa mga oras na di ko nauumpisahan ang tinuturo sa amin ng aming D-group leader. Pinanghinaan ako ng loob noon. Then pinaalala ng Diyos ang Psalm 46:10, "Be still and know that I am God." At ang Deuteronomy 31:6. Ang sabi doon, "Be strong and courageous. Do not be afraid or terrified because of them. For the Lord your God goes with you. He will never leave you nor forsake you." Lumakas ulit ang loob ko at pinatawad ko ang kapitbahay ko kahit na hindi siya nanghihingi ng patawad at patuloy pa rin sa paninira sa amin. Dinamay pa ang pamilya ko. Pikit mata lang ako. Di ako pumatol. Instead, nanalangin ako na puspusin ako ng Holy Spirit ng kapangyarihan niya para di ako magkasala. Pinagpatuloy ko ang lakad ko para sa aming daanan. Hanggang sa may ginamit ang Diyos para makausap ko ang aming Vice Mayor para sa aming problema. Again, sinubok ng Diyos ang aking patience. Mahigit 5 oras ako na nag-antay para makausap ang aming Vice Mayor. Pero during that time, nanalangin ako, sabi ko, Lord, alam ko may magandang plano ka para pahintulutan yon na maghintay ako ng ganito katagal. Pero kahit na di maging favor ang result para sa amin, okay lang. Patuloy pa rin po akong sasamba sa iyo. Ang faithful ni Lord, dahil nung oras na sinabi ko ang problema namin at gusto naming lagyan ng bakod para di na mag-adjust ang aming kapitbahay sa aming vice mayor, ay ang sabi lang niya ay pupunta siya after a week. Nang pumunta ang aming vice mayor, nakita niya ang sitwasyon at dahil faithful si Lord, hindi lang bakod ang binigay sa amin, pati bubong at flooring na umabot sa 38,000 na dapat ay 3,000 lang ang aming inaasahang tulong. Purihin ng Diyos, napaganda na po ang aming daanan at nanumbalik ang kasiyahan sa aming magkakapitbahay at nabuhay ang bayanihan. Grabe ang Diyos, simpleng bakod lang hiniling namin pero mas sobra pa doon ang binigay niya sa amin. Hindi lang ang bubong at flooring, kundi security namin sa mahabang panahon para di na kami gambalain pa ng aming kapitbahay. Nagkaayos na po kami ng aming kapitbahay, nagbabatian at nagkakausap. Nagpatawad ako at nagmahal ng aking kaaway at doon kumilos ang Diyos para ipakita sa amin ang kanyang faithfulness, generosity at glory. Patuloy akong nananalangin na madala ko ang aking mga kapitbahay sa Diyos. Ako po ay kabahagi ng discipleship group at nagdi-disciple na rin at nagsiserve sa WOTG Ministry as video editor. Nothing is impossible to God. God is in control. God is all-knowing, ever-present, and all-powerful God. I am Pearly Vasquez, servant and a child of God. To God be all the highest honor and glory. Amen.
Maraming salamat, Bert, sa iyong testimony. Tunay nga na ang Banal na Espiritu ay nakahandang tumulong sa atin upang tayo ay magbago at magbigay ng glory sa Diyos. Sabi ni John Stott, what we need is not more learning, not more eloquence, not more persuasion, not more organization, but more power from the Holy Spirit. Ang kwento ni Dr. Harry Ironside ay nagpapakita ng kapangyarihan ng buhay na binago ng mabuting balita ng kaligtasan. Habang naglalakad siya sa San Francisco, nakasalubong niya yung mga manggagawa ng Salvation Army at inanyayahan siyang magbahagi ng kanyang patotoo. Habang nagsasalita siya tungkol sa kaligtasan sa pamamagitan ng Panginoong Hesus, napansin niya ang isang lalaki nasa gilid lang. Kilala ang taong ito bilang tagapagsalita ng mga kumokontra at umuusig sa Kristyanismo. Ang taong ito ay nag-abot ng isang papel na naghahamon ng debate. Ang debate ay patungkol sa agnosticism versus Christianity. Pero sa halip na agad tanggapin ng debate, ay nagbigay ng kondisyon si Ironside. Alam mo kung anong kondisyon niya? Sabi niya, sige, papayag ako sa debate natin. Pero kailangan mong magdala ng dalawang tao na nabago ng agnostic. Dapat ang lalaki na ito ay nasa ilalim ng masamang bisyo dati at nabago lang dahil naniwala siya sa agnosticism. Pangalawa, isang babaeng nawasak ng kasalanan at nabuhay muli sa pag-asa matapos pakinggan ang mensahe ng agnosticism. Sabi ni Ironside ay dapat ipakita niya ang mga ito at magpatotoo ng kapangyarihan ng agnosticism na magbago. Kapag nakapagdala ang lalaki kahit dalawang tao lang, ay handa siyang dumalo sa debate. At sabi ni Ironside, ako naman, magdadala ako ng 100 na mga taong dating nalulong sa kasalanan at nawasak ang buhay, pero nabago at naligtas sa pamamagitan ng pananampalataya sa Panginoon. Siya ay magdadala ng mga buhay na patotoo ng kapangyarihan ng mabuting balita ng kaligtasan. Alam mo, sa bandang huli, napahiya ang naghahamon ng debate. At sinabi niya, No way na makapagdala ako ng dalawang taong nabago ng agnostic. Kaya siya ay umalis na lang. Alam mo kaibigan, na-realize ko, kung gusto mong maging epektibong tagapamahagi ng mabuting balita ng kaligtasan sa mga tao ay kailangan nilang makita ang iyong pagbabago. Bakit? Kasi maaari nilang tanggihan ang sinabi sa Bible, pero hindi nila kayang kontrahin ang ginawang pagbabago ng Diyos sa iyong buhay. Anong mensahe ng kwento? Ang mensahe ng kwento ito, ang kapangyarihan ng mabuting balita ng kaligtasan ay hindi nakasalalay sa mga theory o human skills o debate, kundi sa mga tunay na buhay na binago ng Panginoon. Kagaya ni Pearl, kagaya sa akin, kagaya sa inyong lahat ng mga nakikinig. Kahit gaano karami ang tumuligsa sa Christianity, pero hindi nila mapapasubalian ang mga pagbabago ng buhay na naganap sa mga tao na nananahanan ng banal na Espiritu. Kaibigan, isa na ako doon at isa na din si Pearl sa milyong-milyong taong pinili at niligtas ng Diyos. Kaya nga ang tanong kaibigan, nagpapasalamat ka ba sa Diyos dahil hindi na ikaw ang dating ikaw? Na dahil sa pagbabago mo ay nakasumpong din sa Diyos ang ibang tao? Sinusuri mo ba ang iyong sarili? Kung ako ba talaga ay naligtas at nakatanggap ng banal na Espiritu? Kasi kung walang pagbabago nagaganap sa akin, ay baka hindi pa ako nanampalataya talaga ng totoo sa Panginoong Hesus. Sabi ni Aiden Wilson Tozer, religion can reform a person's life, but it can never transform. Only the Holy Spirit can transform. Kaibigan, ipagpasalamat natin sa Diyos dahil pinanahanan tayo ng banal na Espiritu at Diyos na tumutulong sa ating mapagtagumpayang gawin ang kalooban ng Diyos sa ating buhay. Sabi ni Warren Wiersbe, it is futile for us to try to serve God without the power of the Holy Spirit. Talent, training, and experience cannot take the place of the power of the Spirit. Nakakalungkot din kasi maraming mananampalataya ang madalas nakakalimutang isama ang banal na Espiritu sa kanilang buhay araw-araw. Minsan, gusto nating harapin ang ating mga kasalanan o problema sa sariling lakas. Hindi natin agad tinatawagan ang banal na Espiritu para tayo tulungan. Tapos ang masakit pa ay naglilingkod tayo sa Diyos pero ginagawa natin ito nang walang sapat na gabay at kapangyarihan mula sa banal na Espiritu. Bakit nga ba ganito? Kasi inisip natin ang Espiritu Santo parang resources lamang, hindi bilang isang persona. Para sa marami, ang Espiritu Santo parang isang tool o kagamitan lang na ginagamit kapag kailangan lang. Parang option na pwede nating piliin kapag hindi na natin kaya Tapos saka tayo lalapit sa Kanya. Pero ang totoo, ang Espiritu Santo ay isang persona. Ang mismong Diyos na nananahan sa atin. Siya ay kasama natin hindi lang para tulungan tayo sa oras ng pangailangan, kundi upang makipagrelasyon sa atin araw-araw. O kaya naman ginagawa lang natin siyang isa sa mga obligasyon natin. Inisip natin ang Espiritu Santo bilang isa lang sa mga dapat nating gawin sa ating checklist. Nabasa ko na ba ang Bible ko? Napag-pray ko na ba ito? Okay, ngayon tatawagin ko na ang Espiritu Santo. Pero ang layunin ng Espiritu ay higit pa sa simpleng pagsunod sa listahan. Siya ay nariyan upang gabayan tayo ng tuloy-tuloy sa ating paglago sa pananampalataya. Hindi lang sa tuwing may spiritual o church activity tayo, kundi sa bawat sandali ng ating buhay o moment by moment, day by day. Hindi natin ituturing ang banal na Espiritu na parang Sunday attire, na para lang sa mga special na occasion. Pero ang katotohanan ay nais ng Diyos na makasama natin siya kahit na sa mga ordinaryong araw ng ating buhay. Sa mga desisyon natin, sa mga pakikitungo sa ibang tao, sa trabaho, at kahit sa anong simpleng bagay. Kaya nga hayaan natin siya ang maging bahagi ng bawat aspeto ng ating buhay. Hindi lang tuwing linggo, kundi sa araw-araw sa bawat galaw at desisyon.